So hi guys, welcome to my channel, Florenda's Vlog. So panibagong video na naman tayo ngayon guys. Um, August nineteen, araw na Sabado, alas tres ng hapon. Uh, dumating yung aking order sa grocery kanina. Uh, ang cash nito ay three thousand nine hundred ninety-two at may ilista siya na four seven. So ayan na naman yung mga ilista ko guys. O, yung Emperador Light, G S M Blue, tsaka Emperador Long Neck. So isi-share ko sa inyo guys kung ano-ano nga ba ang mga laman nitong aking order galing kay grocery. So i-haul ko na guys, samahan nyo ako guys. So guys, welcome back to my channel, Florenda's Vlog. So ngayon guys, i-haul na natin ang aking mga order galing kay grocery, Elista at cash on deliver. So tara guys, samahan nyo ako. Tsaka pasensya na pala kayo guys, sobrang init dito sa amin guys. Kung mapapansin nyo ang aking pawis, tagaktak. Dahil um, yung panahon dito sa amin ngayon makulimlim, panay ang kulog, pero hindi pa umulan. Sana umulan para mawala yung init. So tara na guys, samahan nyo na ako guys. Unahin ko na to guys, dahil hindi naman to nakakarton, itong um, distilled water. Nature Spring distilled water. So di, hindi naman to mabinta dito sa amin guys. Nagtry lang ako kasi na may naghanap isang beses, kaya bumili lang ako ng isa. Isa rin itong Nature Spring. Uh, ang binta ko pala nitong Nature Spring, one hundred five. Nagtubo ako ng twenty guys. Isang bottle kasi. Uh, ewan ko kung kailan pa ito maubos. Ito naman, itong eight liters, uh, ninety-nine. Ito tag ten liters po to guys. Ito ang medyo mahal pala to siya, distilled water, ten liters. Uh, nagtubo ako ng twenty pesos nito guys, kaya one hundred fifteen ang binta ko niyan. So dito na tayo sa unang karton na ating aking bubuksan kung ano ang laman nito. So hi guys, ito ang laman ng isang karton. Uh, ito yung laman niya guys. Umorder ako ng dalawang uh, Cloud nine. Yung classic. At saka dalawang Cloud nine overload. So ang bintahan ko pala nitong ano guys, mali pala ako nung nakaraang ano order ko nito. Uh, dahil, dahil ang binta ko nito guys nung nakaraan ay tag twelve, ay fifteen. Tapos ito ten. So uh, mali ako guys nito dahil hindi kasi ako nag-check ng resibo. Yun ang mali guys no sa isang tindera, diba? Sana wag niyo akong gayahin guys. Akala ko fifteen pa siya. fifteen na pala ang puhunan. So ibibinta ko siya guys ng eighteen. Tapos ito ten pa rin siya. Itong ano honey blend, medyo mahal-mahal to guys. Ang puhunan na to ay nasa two hundred twenty-five. So ang benta ko nito ay twenty-four. Ang ito dalawang Ajinomoto. So ang benta ko nito tag four isa guys.
Itong coffee mocha. Nag-order ako ng tatlo nito sa growsari. Ah, fifteen pa rin siya. fifteen ang binta ko. So, ang, ngayon sinigurado ko na talaga guys, no? Dinouble check ko na po yung resibo niya. Double check talaga ako na. Ah, ang binta ko naman itong Nestea Apple, twenty-three. Itong Tang Dalandan, twenty-three. Ah, Tang Grapes, twenty-three. At, at ano to, Cadbury Shots, tag sampu. Ito yung sa pangalawang carton guys. So, ang ginawa ko guys, no, kada carton, i-display ko na kaagad para di maano ba, matambak. Tapos lagyan ko kaagad presyo. So, bubuksan na natin to guys. So, ito pala ang pangalaman nitong ano guys, no, maliit na carton. The Bar. So, subukan ko lang to. First time ko lang nag-order nito guys, kung may bibili ba. Kaya dalawa lang ang kinuha ko. So, ayan. So, ayan guys, si The Bar Green Grapes Fruity. First time kong nag-order nito kay growsari. Elista pala to siya guys. So, ibibinta ko siya ng one hundred twenty. Ah, yan, one hundred twenty. Dahil alam ko may stock din to. Pero sinubukan ko lang, malay mo guys, may maingganyo. Kaya dalawa lang munang kinuha ko. So, ito yung pangatlong carton. Buksan natin guys. So, ito guys, meron akong mali na order dito. Panty liners pala. Long panty liner. Diyos ko, nagkamali ako kasi hindi talaga ako nag-order ng panty liner na ganito karami dahil hindi naman mabenta dito sa aking tindahan. So, ito, lima. Mali ako ng order. Lima pa naman siya. Pero sagdi lang, no choice. Kaya meron naman ako mga estudyante. Yan, puro, halos puro ano to siya guys. Ito yung apatan lang. Ang binta ko pala guys nitong sister na overnight. Ah, hindi yan. Ito siya. Yung ganito. eight plus one, tag sais ang binta ko dito sa aking tindahan. Umorder ako na ito ng lima. Lima. Tapos yung four plus one naman, lima din ang in-order ko. So, ang binta ko sa four plus one, ah, titignan muna natin ang resibo. Guys, ah, tag nine siya. Yung apatan. four plus one pad. Ayan. Overnight, tag nine siya. Ito, ah, sarili namin gamit to guys. Johnson's, tag twenty-one.
So, ito guys, uh, marami akong in-order nitong Royal. Ito yung <clears throat> bagong ano kay growsari sa mga fabric conditioner. Mabango siya guys. So, nag-order ako ng taglimang tie nito. Yung ano, yung ibang ano nito, ibang essent, essent ba? <laughs> Yung iba nito guys, uh, out of stock, kaya sayang siya. Yan, Royal, mabango po siya. So, ito lang ang may ano ngayon, may available na stock. Yung Active Care, ayun. Kaya sayang, wala yung iba, out of stock siya. Next time na lang uli. So, ayun ang laman ng tatlong carton guys.
So, hi guys, good morning. Ngayon pala ay August twenty-three na. So, yung video ko ngayon guys ay nung dumating pa yung deliver ng grocery ay August nineteen pa yun. So, ngayon ko lang po na-edit kasi medyo busy po talaga dahil yung mga dalawang college ko po ay nag-aaral na. So, medyo late upload na po ito guys. So, maraming salamat sa inyong mga, sa, sa mga Maraming salamat sa panunod ng aking video. Pagpasensyahan nyo na po ang inyong host kung medyo nawawala sa sarili, medyo bulol-bulol po. Pagpasensyahan nyo na po talaga. So, sa makapanood ng aking video guys, maraming salamat sa inyo. Uh, ito ay video na about lang sa aking maliit na tindahan. So, maraming salamat po sa aking mga silent viewers, uh, mga subscribers, sa mga nanood dyan guys na hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking munting, munting channel, Florenda's Vlog. Uh, kung may ads man guys, please huwag niyo naman po i-skip para tulong niyo na lang po sa aking channel. So, ayun lang guys, no? <laughs> Nakiusap pa. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. So, yun lang po. Maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nag-support sa akin. So, hindi ko na po kayo isa-isahin. Kilala or kilala or alam nyo na po na kung sino-sino po kayo. So, ayun lang po. Maraming salamat. Bye-bye po.